Araw nga ng Sabado at andito kami ngayon sa Pacific Mall, Lucena City para sa Marahuyo Concert bilang bahagi ng pagdiriwang ng Ani ng Sining. Mabuhay! Ako po ito si Eds at welcome sa panibagong Idstorya. Sa videong ito ay ating saksihan ang enchanted talent ng bawat Talipeño.
To the Lord, to the Lord, to and all.
Bukod sa ginintuang tinig ay nagpamalas din ang bawat Talipeño ng husay at galing sa pagsayaw.
Hindi rin nagpahuli ang mga guro sa MAPEH Department para ipakita ang kanilang mga talento. Talaga namang husay at galing ay sumasabay. Kung gusto mong mapanood ang kabuuan ng kanilang performance, abangan lang ito sa aking YouTube channel at Facebook account. Muli, ako ito si Ed sa inyong kaamats na lagi may topak ganun. Bye-bye! See you when I see ya!